Sa tahanang hinubog ng galang, kung saan ang wika'y alay sa nakatatanda, ang puso'y natutong manahimik. Bawat titik ay pangakong muling pagtatagpuin. Kahit ang mundo'y tikom sa pagmamahalang hindi mapagtanto. Nais lamang maunawaan ng sangkatauhan ang pagsuyong binuo ng panahon at pagtitiis.
Aking sinta, kung paano ko labis na hinahangad ang araw na masilayan ka.
Felicidad, anak. Nakarating na ako. Abot tayo nga ang araw. Parang gusto ko na lang humilata.
Mabuti ika'y narito na, Ama. May hinanda po akong pananghalian sa lamesa.
Mamaya na muna, anak. Ako'y may kailangan munang sabihin sa iyo. May darating na bisita bukas. Gusto kong makilala mo siya.
Sino po?
Anak ng mag-asawang nagnenegosyo ng tabako sa kabilang bayan. Marangal ang pamilya nila. Maayos, tahimik ang buhay. Gusto kong makausap at makita mo siya, anak.
Ngunit, ano po ang dahilan ng tagpuan na ito?
Felicidad, anak. Simula nang mawala ang iyong ina, ako na lang ang natitirang iniwan niya para alagaan ka. Ayokong mapunta ka sa hirap, sa kwestiyon, sa pangungutya. Tignan mo ang nangyari sa anak ni Eduardo. Winasak ang dangal ng pamilya nila. May usap-usapang nagkakagusto daw ito sa kapwa niya babae. Isa itong kahihiyang di kayang paliwanagin. Kaya't makinig ka, anak. Ang pamilyang iyon may pangalan na maayos. Kung sakali, mapapabuti ka.
Kung iyon po ang iyong nais, Ama.
Mabuti, anak. Magpahinga ka at mahaba pa ang araw bukas.
Sa pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin sa iyong maagang pagdating. Pagkat ako'y nababalisa kung di ka kapiling.
Hanga rin ako sa tapang na kanyang tinataglay. Siya si Isidro, anak.
Bawat sandali mahalaga sa atin.
Siya ang tinutukoy kong magbibigay ligaw sa iyo. Si Isidro ang nais ko na mapalad na mapasa iyo, anak.
Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin.
Subalit, Ama, ang puso ko ay hindi tumitibok para sa lalaking iyan.
Si Isidro ang nararapat sa iyo. Siya ang nakikita kong lalaking magbibigay ng dangal at seguridad sa iyo.
Tulad ng langit na kay sarap marating.
At sa aking palagay, ito rin ang nais ng iyong ina. Kaya sumunod ka na lamang.
Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin.
Isang munting paggalang po, Don Feliciano.
Malugod kita tinatanggap iyo. Upo ka muna.
Ang inyong anak, Don Feliciano, ay tila biyayang ipinagkait ng Maykapal. Isang karangalan ang maging bahagi ng kanyang buhay.
Salamat, Tiyo. Higit sa lahat, ang kanyang kabutihan ay aming hangad.
Don Feliciano, simula nung nasilayan ko ang inyong anak, hindi napapalagay ang aking dibdib. Nais ko po sanang hingin ang kanyang kamay para ayusin ang aming kasal.
Po? Ngunit, Ama!
Anak, mabilis lang ang panahon. Ang pagkakataong ito ay hindi dumadalaw ng paulit-ulit.
Ngunit binibini, nais ko nang makapiling ka.
Walang pagtutol, walang paglaban, pagkat sa lumang kaugalian, ang anak ay alipin ng pasya. Mga araw na nagdaan, sa isang kasabay ng hangin, tila bulong ng kahapon ay di hinayaang umusbong. At ang pag-ibig ay napilitang maging anino, na sinukob ng pusong hindi makapagsalita.
Felicidad!
Mahal kong Felicidad, nabalitaan kong ika'y ikakasal na. Habang isinusulat ko ang mga salitang ito, ramdam ko ang bigat ng aking puso. Parang may bahagi akong nawala.
Batid kong karapat-dapat kang lumigaya at magkaroon ng pag-ibig na kaya mong ipagmalaki sa mundo. Ngunit, hindi ko maiwasang magluksa sa mga alaala nating dalawa. Nauunawaan kong ako ay mananatiling nag-iisa sa gitna ng kawalan. Subalit, hindi ko hangad baguhin ang iyong pasya. Nais ko lamang magpaalam sa aking damdaming matagal kong iningatan. Naway, matagpuan mo ang kapayapaan. Paalam, aking sinta. Nagmamahal, Gabriela.
Liham po para kay Felicidad. Mauna na po ako, salamat.
Felicidad, si Luisa po ito kung iyong natatandaan, isang kapatid ni Gabriela. Malungkot kong ipinapaabot sa iyo na siya'y pumanaw na. Paumanhin sa biglang balita, pagkat alam kong ikakasal ka na. Subalit, nararapat mo itong malaman. Gayunpaman, naway matagpuan mo ang lakas sa pagtanggap ng kanyang pagkawala. Lubos, Luisa.
Aking sinta, kung paano ko labis na hinahangad ang araw na masilayan ka.
Paalam, aking sinta. Nagmamahal, Gabriela.
Litrato man natin ay kumupas, ikaw akin noon, ngayon at bukas. Kung paboritong kwento natin magwakas,
Mahal na Panginoon, Diyos mio, ano po sana ang aming nagawa? Hindi niyo kami pinagkaitan, pagmahal, payapa. Panginoon, mag-alay mo sana sa akin. Kahit isang saglit, isang mundo, isang panahon, kung saan hindi na namin kailangan itago ang aming larawan. Hindi niyo po maibabalik sa akin ang aking minamahal. Hayaan niyo po sana ako mapunta sa panahon. Hindi na kailangan itago ang katotohanan.
Kung ika man mapungaw sa sakuyang pagha.
Isa itong kahihiyang di kayang paliwanagin.
Sa sabo ni Mary Grace.
Mga binibini, maaari bang magtanong? Alam niyo ba kung saan ang lugar na ito?
No! Nagmumukhang siya.
Te, saan ka tayo mag-a-apply? Diyan? Diyan o doon?
Kahit saan na. Isa-isahin natin yan.
Ah, sige. Pasahan natin lahat.
Oo.
Ah, sige.
Mga binibini, nasaan ako? Ano ang mundong ito? Tila may mga nagtataasang gusali at ang iyong mga kasuotan ay kakaiba. Ano ang nangyayari? Diyos mio, por favor.
Uy, te, ba't nasa buwan ng wika ka ba din? Nasa Halloween na tayo, oh.
Ano ang iyong sinasabi? Hindi, hindi kita maunawaan. Malamang, kaya na ata talaga costume niya eh. Tignan mo, ganap na ganap. Ang lalim pa ng Tagalog. Oh my God, feeling ko manonood din ako. Tignan mo, tignan mo. <laughs> Ayun, yan. Ah, sandali, sandali. Maaari ko bang itanong kung ano ang taon ngayon? Grabe, twenty twenty-five na, te. Pati taon, hindi mo knows. Are you time blind? Time blind!
Um, tama ba ang aking narinig? twenty twenty-five? Ah, dalawang libo't dalawampu't lima? Ito ba ang inyong mga sinasabi?
Ate, baka ba kami nag-joke sa'yo? twenty twenty-five na oh. Hirap na hirap na nga kami maghanap ng trabaho eh. May oras pa kami mag-joke para sa'yo. Like, hello, girl.
Tara na nga. Pinaprank na ata tayo nito eh.
Tara.
Napasok ko tayo ulit. Ay, oh. Miss, miss! Uy, Jasmine! Hindi natin pwedeng iwan to dito. Baka masisi pa tayo.
Dali natin sa bahay.
Tara, tara.
Te, kamukha niya si Mama Mary, te.
Oo nga eh. Ano gagawin natin sa kanya? Bawal naman niya magstay dito.
Oo, oo, sa'yo, baliw ko.
Uy, paano yung nanay mo?
Ano ko eh.
Hmm? Pero, in fairness, no, ang ganda ni ate.
Ang true.
Hmm?
Te, gising na siya.
Oo nga.
Anong gagawin natin?
Hindi ko alam.
Mga binibini, maraming salamat sa inyong pagtulong. Ngunit maaari ko bang itanong kung ano o asan ang lugar na ito?
Grabe siya, bes. Parang galing talaga sa ibang panahon. Wala kang I D si Bading, oh. Binibini pa tawag sa atin.
Ay? Ay?
Maaari ko bang malaman kung anong kasangkapan ito?
Ay, oh, ventilador yan, te.
Ala?
Bakit may hangin na lumalabas? Ano ang mga kasangkapang ito? Bakit may mga taong... Hala, bakit nagkaganito ito?
Wait, kay Aling Laila yan.
Ah, relax ka lang, te. Ah, uma, magulos dili ka. Nasa bahay ka namin. Ah, ah, ako nga pala si Jasmine.
Yes.
Jasmine.
Ako naman si Trisha.
Ako naman si Felicidad Torrevillas. Ang dami niyong kagamitan na hindi ko pa nasisilayan, na sa panaginip ko lamang nakikita.
Just, baka time traveler talaga. O prankster sa F B. Post nga na sa TikTok para mag-viral.
Okay, okay.
TikTok? Isa ba yung uri ng orasan?
Ah, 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 wait lang ah. Tama na. Ah, kain muna tayo. Ah, mamaya tayo mag-chismisan.
Ano itong pagkain na to? Tila hindi ko pa ito nasisilayan. Hmm, kakaiba ngunit masarap. Ngunit nasaan ang aking kwintas? Nakita niyo ba ito?
Jazz.
Wait lang. Sa'yo ba to?
Bakit nasa ito?
Tinanggal lang namin. Para kang nasasakal sa pagtulog mo eh.
Totoo.
Oo, ito.
Pasensya na. Mahalaga kasi ito sa akin.
Ay, Diyos ko, kainit. Oh, sino yan?
Si Felicidad, ma.
Magandang umaga po.
Eh, bakit nakaganyan? Parang galing sa buwan ng wika.
Ah, eh, tita. Nasa bucket list niya kasi mag-Filipiniana eh.
O siya, sige. Tingnan niyo itong mga pinamili ko para sa mga amiga ko sa Pasko. O, di ba? Ang ganda.
Eh, mo, ma. thirty-five days na bago magpasko.
Aba, syempre, alam mo naman tayo mga Pilipino, mas mabuti na maaga kaysa naman late sa mga happenings. Diyos ko, magpo-polka dots nga dapat kami ng tatay mo. Pampaswerte sa New Year.
Diyos ko. Pinagpalit ka nga ni Papa kay Aling Mirne kasi malaki yung ano.
Huy! O, Neng, di ka ba nainitan dyan?
Oo nga! Ako na rin yung suot mo eh. Tara. Oras na para mag-makeover!
This is our time to shine. Labas ang mga outfits.
Hoy, nakita niyo na ba yung post ni Xian Gaza ngayon sa Facebook? Ang dami ng likes, so may chismis na naman siya. Si Chick Filomeno yung target niya ngayon. Ano na naman kaya to?
Te, alam mo, ang babaw mo. Puro ka chismis. Bumalik ka nga doon sa kwarto mo, magbasa ka. Naniniwala ka sa mga chismis. Bumalik ka doon.
Yung ka dyan, ma.
Sorry, ito na. Magbabasa na lang ako sa Filipinolohiya. May exam pa pala ako bukas.
Yeah, balik. Anyways, let's get to work!
Yes!
Tara na!
Hmm, ano kaya?
Okay, pero
Di ko sure, te. Parang kang galing abroad dyan.
parang galing abroad na walang pasalubong.
Next.
Next, next. Wow, chill pill.
Parang manang eh. It's very bibili lang ng suka kay Aling Mirna atake.
Next!
Next!
It's giving galing o kaya tapos hindi binayaran.
Hindi, te, parang nakikita lang sa pinsan sa Maynila.
Next, next, next.
Next!
Ayoko niyan. Oh my God. This is it.
Eto na yun.
Mm.
Real na.
This is it. Pansit.
Perfect.
Perfect yan. Perfect. I love it.
Hi, love! Ang init sa labas.
Hello!
Tignan mo tuloy, natuyo yung flowers na ibibigay ko sa'yo.
Hello! Ay, oh, wala ka pa.
Sorry, love.
Thank you so much.
Siyempre, love, ikaw pa. Sino yan?
Si Felicidad pala, love.
Hi, Felicidad!
Oh my God. Di ba?
Magandang umaga po.
Hello po.
Anyway, dahil nakapili na kami ng outfit mo, igagala ka namin ngayon.
Ay. Okay. Alam, pwede ka ba dito muna? Ah, lalabas lang kami.
Yes, love, sure. Yes.
Okay, thank you, love. Hello.
Siyempre.
Sa pagtatagpo ng nakaraan at kasalukuyan, nadarama natin ang aral na ang kulturang Pilipino ay buhay sa ating wika, sa sining, sa pagtanggap, at sa pagkilalang ang karapatang magmahal ay hindi nasusukat sa panahon. Hindi lamang ito kwento ng dalawang pusong nagsumikap lumaya, kundi paanyaya na kilalanin ang ating pinagmulan at patuloy na likhain ang bansang may dangal, may malasakit, at may puwang para sa pag-ibig ng bawat Pilipino.
Ano yun?
Yung I D ko tinawala.
Oh, ito na. Huwag ito lang ko yung sa akin. Wala pa namang I D si Felicidad.
Okay. O, tara na. Tara na, tara na.
Tara na.
Bakit nasasabik na bumalik at makasamang muli magan at mayakap ka ng mahigpit? Babalik ka rin, babalik, balik ta rin na ang Sa natin umaatras ng kalendaryo. Di ka kumikibo, di rin namamansin. Sumasakit ng ulo ko sa'yo. Sa telepono't nakababad ka't maghapong nakaupo. Nakakasawa ka ba ulit, ulit, ulit na.